Guys, ito na po yung ating part 2 na guys. Lalagyan na natin siya ng ingredient, guys. Lagyan po natin siya ng asin. Lagyan na rin natin ang ating mga okra. Itong sili. Haba, guys. Haluin natin, guys. Yan guys, kumukulo na guys. Lalagyan na natin ng sinigang sampalok, guys. Hindi ko nilagyan masyado guys ng maasim guys. Kasi yung iba na sa amin ay ayaw niya ng maasim-asim guys. Kaya kunti lang nilagay ko guys. Mga kalahati guys. Yan guys, lagyan na natin ng pampalasa guys.
Yan guys, oh. Tikman natin guys. Suwabe guys. Iba talaga pag ginisa ang ating sinampalukan sigang na baboy. Yan guys. Tapos mamaya guys, ilalagay natin ang ating kangkong guys. Mamaya ang konti guys. Yan guys, sarap guys. Ganitong karne niya guys, malambot na. Pwede na. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe. Mga kaibigan, brother, maraming salamat sa inyong pagtangkilik, pagsubaybay ng aking YouTube channel. Yan guys, nilagay na natin ang ating kangkong guys, dahon ng kangkong. Yan guys. Pakuluan natin ng konti guys, para yung kangkong maluto. Takpan natin ulit guys. Yan guys. Tapos na tayo magluto guys.
Yan guys. Tapos na tayo magluto guys ng ating sinigang. Yan guys. Ito'y ginisa natin guys. Yan guys ha. Tikman natin guys. Yummy. Yummy guys, sarap. Sarap guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag po kayong magsawa manood sa aking mga YouTube.
Siyempre, ikaw ang hawakan din.
Salamat ng marami. God bless you all. Mabuhay po kayo.